So, magluluto na naman ako ng pancit canton. Ayan. Ayan. Palalambot lang natin ng very light ang ating gulay. Ayan. Ayan, nilagay ko na ang kanton at ang sotanghon. Palalambutin lang natin sila. So, ayan, maluluto na to. At ilalagay ko na yung naluto kong gulay na may meat. Looks delicious. So, ayan ang aking gulay. Napaka-colorful. Diba? How is look? Lagay na natin itong spring onion.